Mga mi, this is cleaner washing powder, mga sister. Perfect na perfect nga ito pangtanggal ng mga rust or di kaya yung mga maiitim sa ilalim ng mga kaldero, kaserola, mga sister. Ayan siya, oh. I-try nga natin, mga mi, kung talagang effective siya. Ayan, mga mi, try natin. Maglagay tayo dyan. Tapos, i-scrub-scrub natin, mga sis. Uy, natatanggal nga, mga mi. Effective nga siya. Pero kailangan mo i-scrub mabuti. Tignan nyo, mga sis, medyo natanggal nga. Yung dito na part, tingnan niyo, oh. Ayun na maitim yan, mga mima. Kinakailangan pa ng todo-todong effort sa pagkiskis, mga sister, pero natanggal. I-try natin ibabad. Babalikan ko siya mamaya. Babad natin, mga sis. Balikan natin siguro after 5 to 10 minutes. Try na natin siyang iskisin ulit, mga sis. Oh, in fairness, mga sis, tingnan nyo, oh, lumalabas na yung ano niya. Tingnan niyo, oh. Konting push pa, mga sis. Uy, effective mi. Sa inyo yung before and after picture, mga sister, ha. Tingnan nyo, oh. Nawala halos yung black niya sa gilid-gilid, mga sis. Pero konting ano pa, konting kiskis pa, mga sister. Kaya mga mi, kung gusto nyo nga rin tong cleaner washing powder, mga sister, check my yellow basket at mag-check out na. Bye!